May takot tayo sa Diyos. Anong uring pagkatakot yan? Yung banal na takot. Eh sino po bang may banal na takot? Masunurin sa lahat ng kanyang kalooban. Anong katunayan nun? Tuloy.
Na labis na nasisiyahan sa kanyang mga kautusan.
Yun ang ating dapat na gawing kaligayahan sa buhay natin. Yung mga utos ng Diyos ay ating nasusunod. Sapagkat yan ang may pagpipitagan sa Diyos. Yan ang tunay na sumasamba sa Diyos. Yan po ang tunay na may banal na takot sa ating Panginoong Diyos. Anong katangian pagkaganyan ng isang iglesia ni Kristo? Tuloy.
Siya ay hindi makikilos magpakailanman.
Hindi ka makikilos pagka ganyan ang katangian mo. Masunurin ka doon sa mga aral at utos ng ating Panginoong Diyos. Yan ang dahilan kaya tayo nakapananatili, di po ba? Kasi hindi tayo humihiwalay sa pagsunod. Oras na tayo ay lumabag, yon ang magiging dahilan para tayo maging mabuhay sa ating pagkaiglesia ni Kristo. Pero pagka ang kaligayahan natin nasa mga aral at kalooban ng ating Panginoong Diyos, ang sabi sa atin ng Biblia, sila anya ang hindi, hindi makikilos kailanman. Sino pang hindi makikilos? Tuloy.
Ang matuwid, walang ikinukompromiso.
Sino yun? Yan ang matuwid.